Eh, kaninang maga, ga, talaga naghahagilap ako ng uh, uh, makakaya ng lungsod. Uh, hindi naman kaila sa inyo na tukod na tukod tayo sa gastusin. Pero magkaganon pa man, eh, ang gusto ko maibsan nyo kagad yung kinakaharap nyong suliranin. Gusto ko makabalik kayo kagad. O, bukas ang maga, makabili kayo ng yero kagad, dos por dos, o plywood, o anumang bagay na at least makabawas man lang sa gastusin ninyo. Kaya naayos naman, mabibilis din tong ating mga nasa city treasurer, nakabuelta kagad tayo. O, bali dito, bali doon. Kaya nakakanda bali-bali na buto ko. But uh, yung hirap na yon, yung proseso ng gobyerno, hindi yun pwede kumpara sa hirap na dinaranas nyo ngayon. Gusto ko lang lagi mabilis umaksyon ng gobyerno para maiparamdam sa tao na sa oras ng pangangailangan niya, pag matutumba na siya, may pader siyang masasandalan, ang pamahalaang lungsod ng Maynila. Okay. Oh, seventy plus uh, families plus yung uh, na water damage, oh, yung single. Huwag kayo mag-alala, yung sa mga nasunugan, ang bawat isa sa inyo eh, tatanggap ng fifteen thousand pesos. Ha? Hindi siya sapat sa nawala sa inyo, pero at least kahit papaano, makakabili kayo kagad ng mga kakailangan. Plus yung iba pang bagay, ito, tumulong sa atin ng D S W D. O, tapos ito naman, M S W D, M D S W, yung atin. So dalawang social welfare, isang nasyonal, isang lokal.
At syempre, dahil din po sa pagmamahal ng ating din pong maituturing na nakababatang kapatid, manatili lamang po kayo sa inyo pong mga upuan sapagkat meron din pong ihahandog na tulong sa atin ang ating minamahal na konsehala. Palakpakan din po natin, Konsehala Yaya Ibay.
nineteen ninety-eight.
Ayan. Opo, upo lang muna po tayo ha. Meron din pong tulong ang ating pong
Picture.
din pong kapitbahay, Konsehala Yaya Ibay, ma'am.
nineteen ninety-eight ko pa yan. Tumakbo akong konsyal. Naubos yung buhok ko. <laughs> Okay. Thank you. Check. Sa. Oh. Hi, beautiful.
Ay, may malapit na birthday natin, boss.
Oo nga. Uh, ano man?
Ayan, upo Po tayo, mga nanay at tatay ko.
Emma? Teacher. Emma.
Ay, check. Ah.
So pagkatapos po, upo muna po tayo kasi meron din pong tulong na ibibigay ang ating pong S K Federation President, our Councilor Yan Yan Iba.
Emma? Hi, Teacher Kai. Happy birthday sa'yo. Mag-ingat ka and God bless you.
Oh, picture na kami.
Ano yan?
Picture lang.
Thank you. See you, Jeff. Thank you, boss. Ano?
Yan, sa mga nanay at tatay ko, para po mabilis, upo lamang po tayo at gagawin po natin ang mabilis po na pagbibigay ng tulong handog po ng pamahalaang lungsod ng Maynila at gayon din po ang food pack na handog naman po ng Manila Department of Social Welfare at syempre ng D S W D. Ayan, upo lang po tayo, mga nanay at tatay at mga kuya at ate ko. Muli po, maraming maraming salamat po, Vice Mayor Chi Atienza at Yorme Isko Moreno Domagoso. Gayon din po ng ating po mga Yorme's Choice. Maraming maraming salamat po, Konsehala Yan Yan Ibay. At maraming maraming salamat din po sa lahat po ng ating pong mga kapulisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pong tulong. Kasi meron din po tulong na para Handog po ni Konsehal Tol Mac Ignacio. Yan, stay lamang po kayo or else ibaba niyo muna po ang inyo pong
Sir, maraming sir. Ano masasabi niyo, sir?
Ah, thank you po, Yorme.
mga
Salamat po sa ayuda.
at itago po ang inyo pong mga belongings At balik po ulit kayo rito sa ating court upang ibigay po.
Ah, sobrang nakaka-proud lang po. Salamat po talaga, Yorme. Laking tulong po sa amin to. Thank you po.
Meron pa po tayong tulong na darating. Handog po ni
Ito, ito, ito.
Sir po ka.
Councilor Tol Mac Ignacio.
Ay ka. Ay, Nay, ano sasabi niyo, Nay?
Maraming salamat.
Salamat ka kay Isko.
Thank you, thank you. Kasi hindi naman namin na daming gastusin.
Oo.
Ang hirap ng buhay ngayon eh. Hindi nga namin alam kung saan namin kukunin, kung paano namin uli itatayo yung bahay namin. Kaya sobrang pasalamat ako sa mga nagbigay.
Bali, wala na po kayo na kuha doon sa ano niyo?
Wala, wala talaga.
Wala na tira.
Buti nga naisalba pa, pati yung aso ko lang ang naisalba namin.
Oo.
At yung aso ko medyo na-trauma.
So, anong panawagan niyo po? O,
Sana kung meron pang mga gustong tumulong sa amin para agad-agad makapagpatayo kami ng bahay namin.
oo. Tapos,
Kasi dito, kasi ano, dinala lang ako sa Bulacan eh. Eh, eh nandito, dito ako nagpapagamot, senior na ako eh.
oh.
Kailangan ko din na nandito ako lagi sa Manila. Oo nga, sinabi ko nga.
Anong masasabi niyo kay Yorme po? Sa tulong, anong ano?
Napakabuti niyang mayor. Tinulungan niya kami. Napakabuti niyang mayor.
Sige, kausapin niyo po.
Mayor, thank you po sa tulong ninyo. Malaking malaking tulong po ito para sa amin ng mga nasunugan. Sana po makabangon kami at naniniwala naman po kami na hanggang may, hanggang may buhay, may pag-asa at hindi naman kami pababayaan ni Lord.
Muli po, pakiantabayanan lamang po ang tulong na handog po ni Councilor Tol Mac Ignacio. Maraming maraming salamat po, Konsehala Yan Yan Libay and staff. And of course, maraming salamat po, Sir Jay De La Fuente at L D S W.
Yan, yan, sa matanda. Ah, panalo.
So manatili lamang po tayo nakaupo sa ating pong mga upuan at gagawin po natin ang isang maayos, disiplinado at lalong higit, upo lamang po tayo. Ilabas lamang po ang inyong pong mga staff, pakitago na po ang inyong pong mga family card.
Mauna na ako.
Muli po, mga nanay at tatay ko, palakpakan po natin Yorme Isko Moreno Domagoso at Vice Mayor Chi Atienza.
At gayon din po, muli po. Ayan, so antayin lamang po natin ang instructions po para po mabilis.
Ah, pag ganun ba? Di ba, pag ganun dapat? Oo, dito, dito.